Alright mga kapanalig, time to sleep na. Maaga pa bukas. <clears throat> Bukas nga pala magkakaroon kami ng church renovation project. Merong pupuntang work and witness team para sama-sama naming ayusin, kumpunihin at pagandahin ang aming simbahan. Kaya watch out lang, samahan nyo kami. God bless po para sa mga kasama na bukas. Alright.
Pagising nga pala namin kinabukasan, rekta agad kami sa aming meetup place. At syempre, bago kami umalis, nagpray muna kami. Pinagkatiwala namin sa Panginoon lahat namin gagawin.
Alright mga kapanalig, paalis na kami. Going to mission trip. Pagas muna tayo. Ito na tayo. Ito na tayo sa Arko ng Daraitan. Alright.
Alright, kakarating lang natin, nandito na tayo. So ayan, yan ang gagawin namin mamaya. Ayan si Kuya Mario, si Brother Ryan, si Ate Cheryl. Tapos ito, CR.
Lunch break. Alright.
Extra rice, hindi kumakain ng gulay ah.
Break time.
Pagdating ng buhangin, pakibilang yung apati.
Na kami. Bigo, hindi dumating ang buhangin. Awit, di dumating yung buhangin, pero papatuloy namin.
Ano?
Alright, nakatapos na kami. Nakatapos na kami sa Church Repair Project. So ngayon naman, liguan na. Paps. Lulupit ang mga bata, nanguhuli sila ng anong tawag dito? Ha?
Bulig.
Bulig. Ayan, bulig. Ayun na. Paahon na mga itik. Alright, inulan na. Uwi na. Uwi na. Woo! Alright, let's go! Nan, pauwi na kami. Alright. Touchdown. Salamat kay Lord, nakauwi tayo ligtas. Thank you, Jesus. Cut.